So ayun guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business, dito sa ating uh, munting uh, tindahan at ang ating YouTube channel guys. So ito ang pag-uusapan po natin ngayon dahil the deadline na po ang ating pagsasubmit ng sari sari store inventory sa B I R sa January thirty, at kung hindi mo pa alam ito guys ay pag-uusapan po natin ito at bibigyan ko po kayo ng tips. Kung ayaw mong ma-penalty, alamin mo guys yung mga responsibilidad mo bilang isang uh, taxpayer. Baka hindi mo pa alam na ito na kahit sari-sari store ka ay kailangan mong mag-submit ng uh, annually inventory sa inyong tindahan guys. Ano nga ba itong uh, inventory list na sinasabi natin? So ito ang uh, i-discuss ko sa inyo kasi uh, yung mga iba nating uh, kapwa sari-sari store dito sa amin, sila po ay uh, binigyan ng letter ng B I R at uh, sila po ay kailangan mag-submit ng uh, inventory list at sila po ay na penalty guys. So halimbawa, limang taon kang hindi nagsasubmit ng inventory list ay ikaw po ay may penalty na five thousand kada bawat isang taon ay one thousand po ang penalty natin. So eto, wag po kayong mag-alala dahil uh, uh, nag-worry na po kayo dun sa narinig yung penalty. Kapag ikaw ay marunong at nagpa-file ka ng Uh, inventory list, ikaw naman ay safe ang iyong tindahan kapag ikaw ay uh, nakapag-submit na. So hahabol pa tayo guys hanggang uh, January thirty kasi napakadami pong uh, nagpapagawa dun sa bookkeeper na nagpapagawan ko ng ating inventory list. So ano nga ba itong uh, inventory, li- inventory list guys? So katulad, katulad nito, nagpagawa tayo ng inventory list. Yung, din, uh, yung December guys, yung December, buong December, ito, to twenty twenty-four, yung natirang uh, produkto, iyon po ang i-inventory mo. Isusulat mo po lahat yan. Yung uh, mga items, isusulat mo lahat yan. Yung natira lang yun sa December guys. Tapos, uh, papagawa mo dun sa bookkeeper. Sa akin kasi ay may bookkeeper din ako. So, ang importante guys kasi meron po tayo ditong papipirmaan na declaration sa ating tinatawag na sa stamp, sa attorney guys, papa-attorney, papa ano natin tong uh, uh, tawag dito yung ating pinagawang uh, itong uh, ano ng uh, inventory list. Papagawa po natin siya ng uh, tawag dito, pa, pasisilid po natin sa attorney ito. So tatlong kopya ito. Sa akin kasi guys, uh, sa, bukas ko pa ito papapatatakan sa attorney kasi natapos na ito.
Apat na tatlong kopya. Ito, tatatakan yan lahat. Tapos, ito naman yung ating uh, inventory. So, ito. Ito naman. Kung si ito, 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 ito. O, ito yung ating inventory. Kung sino yung marunong sa computer, madali lang naman to eh, sa Microsoft Word. So, nandito nakalagay dito, yung ano yung ang tawag dito? Nakalagay dito yung, wait lang natin. <laughs> So, ito yung po na natira-tira sa atin, sa tindahan po natin. Meron ditong items description, uh, location, address, code, at inventory uh, method, unit price, uh, quantity in stock, unit measurement, at weight, at saka yung total cost po guys. Halimbawa, halimbawa itong uh, stallion ay San Mig Light. Ito, kung inakadalawang case ka, ay dalawang case lang po yung natitira dito sa December. Tapos yung price na, kung ilang piraso, kung magkano ang benta mo. So, ayun po ang ginagawa dito sa inventory list guys. So, nagtatanong yung iba ngayon, bakit kailangan pa ang inventory list ng sari-sari store? So, kailangan po talaga, nasa batas po yan ng B I R. Bilang isang taxpayer, ay kailangan po natin uh, mag-submit ng inventory list uh, bawat taon. So, kapag na, napagawa mo na yung uh, inventory list guys, ay magkakaroon ka ng uh, drive, yung C D drive, papaburn mo yon, yung soft copy. Tapos, uh, kung wala, kung kahit hindi C D, kahit yung uh, U S B na lang. Pag natatakan na ng uh, attorney yung amo, yung ano mo guys, ay dadalhin mo na sa B I R, naka-folder na ganito. Meron na siyang complete pangalan, kasama yung uh, D V D o yung kaya C D na na-burn, o kaya yung U S B, ay ipapile mo na sa B I R guys. So bukas pa tayo magpapa uh, authenticate dito sa attorney, ay dadalhin po natin sa B I R. So tanong, uh, last year guys ay hindi ko po ito nagawa kasi uh, hindi pa na kami, hindi ko pa alam, bali three years na ako siguro, penalty na ako siguro niyan kasi hindi ko naantayin na dumating yung sulat ng manggagaling sa B I R kasi yung katabi ko na tindahan, siya ay nakatanggap po ng sulat ng B I R nung last year na siya ay hindi nagsasubmit ng inventory list. Sari-sari store yung guys, ha, mas malaki pa yung sa akin, pero mas matagal na siya nag-operate. So limang taon na siya. At uh, ayun, na penalty po nga siya ng five thousand pesos dun sa hindi niya pagsasubmit ng uh, inventory list guys. So eto, napakahalaga kasi kapag ikaw ay registered na sa B I R, ay kailangan makapag-comply ka lahat ng iyong uh, requirements kagaya ng uh, business permit, uh, resibo, ay kailangan uh, kumpleto lahat yan guys bago uh, mag-January. So ayan po guys yung ating tips. Kapag gusto mong uh, uh, maging legal, ay kailangan mo talagang kumpletuhin ang iyong uh, tinatawag na permit at inventory para hindi po tayo magkakaproblema guys.
So ayun po ang ating tips ngayon dito sa ating mga ka-team kasari, mga kapwa natin sari-sari store, yung mga nagbabalak magtayo ng tindahan at kapag gusto nyo mag-register sa B I R, siguraduhin nyo guys na pag-aralan nyo ang mga to, mga bookkeeping, ay, book, uh, doon sa book of account, resibo, yung uh, tinatawag na annually filing, quarterly filing, para hindi po kayo magkakaroon ng case sa B I R. So ito, pag-aaralan po natin maayos para hindi po tayo makape-penalty guys at magkaroon ng kaso sa B I R. Madali lang naman po ito guys kasi tulad sa akin nung hindi rin ako marunong ay nangangapa din ako. Pero sa buong isang taon ko guys kasi uh, uh, first quarter, second quarter, third quarter, ito na po yung fourth quarter, ito na nga po dito na po tayo magsasubmit ng inventory list guys. So malaking tulong din kapag nag-i-inventory tayo, malalaman natin yung uh, magkano na yung mga laman ng ating tindahan, yung ating mga items, kung uh, na-expert na ba, makikita natin kung kumikita pa ba tayo o hindi na. Kaya napaka-importante guys na mag-inventory po tayo. Hindi naman, uh, sabi nila sa akin, ang tips nila sa akin, hindi naman importante na may i-declare mo lahat yung laman ng tindahan mo at uh, ipapile mo naman lahat-lahat. Ayun po yung turo nila sa akin. Pero sa akin ko guys ay inactual ko po talaga yung uh, inventory ng ating tindahan. So ayun guys, yung ating uh, bagong tips ngayon. Kung hindi mo pa ito alam na kailangan ang mag-submit ang sari-sari store ng inventory list sa B I R, baka ang alam mo lang ay yung pagre-renew ng uh, business permit sa B I R, baka nakakalimutan mong mag-submit ng inventory list mo. So ito, mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers, lalo-lalo na doon sa mga nag-comment doon sa last na video ko. Mega mega shout out po sa inyong lahat. Sana ay uh, makapag uh, update update po tayo araw-araw at makapagbigay po tayo ng tips. Bukas po ng umaga ay dadalhin po natin ito para ipapile at uh, ibabalitaan ko po kayo bukas kung uh, gaano kahaba pa rin yung pila doon sa B I R. Importante po kasi guys na bago po tayo pumunta doon ay uh, kompleto na po yung ating dadalhin. So ito ay puro original, hindi po Xerox ito, hindi po tatanggapin ng B I R ng Xerox. Kailangan original po yung uh, galing sa computer yung tinatawag na ipapile po natin. So hindi po natin pwedeng ipa-Xerox yan. Kaya bago tayo magpatatak ay pas i-ano po natin doon sa pakumpleto na po natin doon sa bookkeeper natin yung ipiprint niya. Kaya kailangan dapat ay kumpleto na. So wag po kayong matakot guys, wag po kayong mag-worry na kayo ay ma-penalty. So Uh, gagawan naman ng paraan yan kapag uh, dumating na yung sulat sa inyo ay magpapagawa na kayo ng tawag nito, inventory list, ay uh, doon parang kayo magkakaroon ng kaso. So iwasan po din po natin ma-tax map, katulad yung aking sinabi. Kailangan i-display natin yung ating mga permit, visible yung ating mga permit para hindi po tayo matamatain ng mga ibang ibang taong customers natin. Kapag nag-tax map na sila ay hindi na po sila masyadong magtatanong-tanong. Yung ating book of account, kailangan araw-araw yung updated. Tapos yung ating mga resibo ay kailangan uh, sa isang araw, kahit makapag, makapag, uh, bigay, makapagsulat tayo ng isang resibo o dalawang resibo, ay kailangan mayroon po tayong transaction na nakasulat doon sa ating uh, book of account guys. So ayan, mega mega shout out sa lahat ulit ng ating mga viewers dyan, subscribers. Thank you very much po sa inyong suporta. At malapit na po tayong uh, mag thirty subscribers. Sana naman uh, uh, bumilis na po yung ating subscribers. So magnegosyo po tayo. Huwag po tayong matakot kumuha ng permit ulit. At uh, alam ko mababawi din po natin yan. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!